Ngayon ay papatunayan ko sa inyo kung masarap nga ba ang pansit ng Mauban. At may ilang nagsasabi na masarap daw ang pansit ng Mauban. Kaya ito guys, isang intro muna tayo guys. Mga guys, mga pinagpala, andito ang aking tatlong kasamang pinagpala.
Oh my God.
Kami ay nag-aantay ng bukas ng pansitan. Ito na nga, at sabi na nga, ibukas na nung aming isang matanda na nagtawag sa amin. Kami ipatungo na sa tindahan ng pansit. Dito namin masasaksihan guys kung masarap nga ba talaga ang pansit ng Mauban, Quezon. Unti-unti na kami lumalapit sa tindahan ng pansit guys. Ayan na nga pala guys, oh. Nalalapit na. Ito na guys, malapit na. Ayan guys yung pansit ng Mauban, Quezon. At saka yung hot cake nila. Ayan po ang aking kasama na unang titikim ng pansit. Ayan na nga guys, titikman na nga ng aking isang kasamang pinagpala ang pansit Mauban. Ayan na. At ayan po guys ang paligid ng Mauban, Quezon sa palengke. Pag umaga dito guys, marami itong isda. Ayan po. Ayan po, tamang kain na po ako ng hot cake, mga pinagpala. Dito namin masasaksiyan kung gaano nga ba kasarap ang pansit Mauban. Na ang sabi sa amin ng isang marites dyan ay baling sarap daw. Wala daw sinabi ang ibang pansit sa ibang lugar. So susubukan natin. Oh, ito guys, talagang takam na takam na po ang aking kasamahan. Eh, ito na nga po, tinikman na nga po ng aking kasamahan. Wow! Napadila pa nga ang aking kasamahan, no? Wow! Mga pinagpala, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you at maraming maraming salamat sa aking mga subscriber at mga viewers. Lahat tayo pinagpala ni Lord. Thank you.